Guys, ito ay isang mabilis na paraan para makakuha tayo ng gasolina mula sa tangke ng ating motor na hindi na po kailangang sipsipin ang dulo ng hose. Ang kailangan na po natin ay plastic bottle at ganito lang po ang gagawin. Takpan lang po natin ang bibig ng plastic bottle at saka pisilin po natin ito at makakasipsip na po tayo agad ng gasolina. Kaya po ako palaging may dala na hose dahil hindi po natin maiiwasan minsan na tayo ay maubusan ng gasolina sa daan o yung iba. Para kahit papano po ay makahingi tayo o makapagbigay ng gasolina sa iba hanggang makarating sa gas station.